Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na siya na naman ang palaging maghahabol sa'yo? Malayo o malapit man kayo sa isa't isa, dahil ikaw na lang palagi ang naghahabol sa kanya at nararamdaman mo minsan kung mahal ka pa ba niya. Kaya ngayon, gawin mo itong ritual na ituturo ko sa inyo nang sa ganon, siya na naman ang maghahabol sa'yo. Basta gawin mo lamang itong ritual na tama ang paggagawa mo at dapat one hundred percent kang naniniwala sa mga ganitong usapin. At dapat hindi ka nagdududa o nagdadalawang isip na gawin ito. Ang gagawin mo lamang, isulat mo lamang ito sa papel. Pwede ka gumamit ng kahit na anong kulay na panulat at isulat mo lamang ito. Pangalan at apelyido. Ikaw ay mababaliw sa kakahabol sa akin. Isulat mo lamang ito ng tatlong beses, pangalan at apelyido niya, tapos ang hiling. At pagkatapos mo nang masulat ito, ang gagawin mo lamang, kumuha ka lamang ng kahit na anong barya. Kahit anong barya ay pwedeng gamitin. Kung ikaw ay nasa ibang bansa, ay pwede ka gumamit ng barya dyan o kahit na anong barya ay pwedeng pwede po. At pagkatapos, kunin mo ito at ilagay ito sa papel na inyong sinulatan ng kanyang pangalan at ang hiling. At pagkatapos, balutin niyo lamang ang barya. At nang mabalot mo na ito, hawakan mo muna saglit ang ritual. Ipikit ang mga mata mo, mag-focus at mag-concentrate ka. Pakaisipin mo siya at banggitin mo lamang ang mga makapangyarihang salitang ito. Sa pamamagitan nitong ritual na ginagawa ko, ikaw ay mababaliw sa kakahabol sa akin. Malayo o malapit man tayo sa isa't isa. Banggitin mo lamang ito ng tatlong beses. At pagkatapos mo nang banggitin ang spell, itago mo na itong ritual. Pwede mo ito ilagay sa wallet mo, sa bulsa mo o di kaya sa bag mo at dalhin mo ito kahit saan ka man magpunta. At paniguradong siya ay mababaliw sa kakahabol sa'yo. At pwede mong gawin itong ritual sa oras na mapanood mo ang video na ito. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.